Consider speech delay po ba kapag 2 years old na pero bulol words and mama, papa lang ang kaya?
Considered speech delayed ang term. Kasi nga, for a 2-year-old, you expect na nakaka-20 words na siya.
Bulol.
You remember?
Bulol yung.
Ngayon, kung bulol siya, yes, ano yan, limitation yan sa speech development. I mean, meron talagang mga bata, may mga jargon sila na that's the way na kaya nilang sabihin. Like, imbis na ako, ato, ato, yun. So, those are all bulol in our language, para masabing ganun.
Oo.
Pero you know what? Napapansin ko kasi kahit na speech delayed ang mga bata na 'to, kung okey naman yung comprehension, kailangan lang talagang kausapin ng kausapin, tas unti-untiin na ipaliwanag at saka turuan yung mga difficult vowels and consonants na hindi niya masabi, and in due time naman nakakapagsalita sila.
Pero ano ba yun? Kailangan pa ba ipa-speech therapy yun o di naman na?
Kung halimbawa may budget kayo, why not? Pwede naman silang Yes, kung may budget at 2 years old, pwede silang ma-evaluate ang bata kung ano yung problem niya.
As early as now, kung may budget. Start.
Bakit siya bulol? Minsan meron palang lip tie, o kaya may tongue tie pala na hindi na-release. So, minsan maganda ring ma-evaluate para makita nyo where you can push him para mag-improve siya.